Good morning, Lakay. Nandito ako ngayon sa M R T Magallanes. Ayan, biglang bumuhos ng ulan. Ayan na. Oh. Tuloy tayo maka ano. Lulusungin na natin to para makarating sa Muntinlupa kaagad. Mamaya update ulit kayo pag nasa Muntinlupa na. Ingat-ingat, Lakay. God bless. Ayan, grabe lakas ng ulan, no? Oh. Grabe lakas ng ulan. Nandito tayo sa Magallanes. Sa Muntinlupa, walang ulan, no? Maaraw. Magallanes, ang lakas. Nandito na ako ngayon sa Muntinlupa. Tingnan mo, walang ulan, no? Liwanag ng kalangitan dito. Kaya yung mga tricycle, tuwan-tuwa, oh. Yan ang walang ulan dito sa Muntinlupa.